Yan, magandang umaga. Happy Sunday sa ating lahat ngayon. Andito na naman tayo. Uh, mag-ukay-ukay nga sabi nila. <laughs> At uh, hirap na hirap kaming uh, magpili ng pantalon dahil sa katabaan na. Mas lalo na itong aking kasama na hindi niya na makabili-bili ng pantalon niya dahil sa talagang lumubo na yung tiyan niya. Tumaba siya. Ayan, pili-pili lang po mga second hand na gamit. Ukay-ukay. Pero magaganda rin pag parang sa Pilipinas rin, pag uh, matyaga kang magpili-pili, marami kang mapipiling ano, maganda. Ito yung kasama ko. Sabi ko, bili siya ng rubber shoes niya kaysa yung scatter niya. Kasi mahilig sa scatter itong babaeng ito. Pero wala na. Kinuha namin yung ano, GCash niya para makaano siya, makaipon din siya. <laughs> Sabi ko nga sa kanya eh, ang pagsusugal, naranasan ko yan. Ha, kaya hanggang ngayon, sabi ko, andito pa rin ako sa abroad na nag-iipon ng pera dahil sa sugal. Dahil nalulong din ako sa sugal noon, nasa Hong Kong ako. Kaya nga yun ang lagi kong sinasabi. Ayan, hindi na siya, ano, kasya yung katawan niya yung <laughs> pantalon. <laughs> Kaya sabi ko, kaya hindi naman kasi ma makontrol ang ano dito. Pagkain, siyempre magugutom ka rin ay. Try niya ito uli kung kakasya. <laughs> Meron pa akong tinahi na, na pantalon nito <laughs> para lang eh, ano, maiki, kasi sayang eh, nabili niya ba? Nabili namin. Alam niyo po ang ginawa ko, very funny. Lahat ginawa kong paraan para lang maisuot niya. <laughs> Wala talaga. Kaya dapat ang mga pantalon nito eh mga degarter baga. Pero ito yung um, lumabas kami. Ito ay late, late upload. Lumabas kami noon ito na hindi pa, wala pang sweldo.
Pinagkasya lang namin yung pera namin para makalabas kami. Kaya, ano yan, lumipat kami sa, ano, kabila. Pumunta na kami dito sa, ano, sa Manama. Wala na kaming um, makitang, ano, mabili. Ito naman yung sa, yung parang nagtitinda lang dito sa labas. Buti nga ito, hindi nila binabawal dito sa harapan mismo sa ng mall. Ang baho nga ito eh. Dapat ibawal nila. Nakaka-distract. Yan, harapan ng Lulu. Punta kami Lulu, pero hindi kami nag-video dito, pero bawal kasi. Ay, bawal sa loob mag-video. Buti pa sa Pilipinas, hindi bawal ang mag-video-video. Yan, ito ng mga nakahilera na Pinoy product. Mix-mix naman. Dito lahat ang makikita mo ang mga ano, mga galing Pilipinas, ganon. Ibang bansa, ganon. Ito, dito nagtatrabaho yung isa kong kaibigan. Sales lady ng mga cosmetic. Eh, sabi niya, eh ano ko na, i-video ko yung pinagtatrabahuhan niyo dito. Dito siya nagtatrabaho, mga cosmetic, mga bag. Ang gaganda rin kung gusto nyong mag-collection baga. Koleksyon ng bag, punta lang kayo dito sa Manama, harapan ng Sacred Heart ito eh. Beside Singapore. Singapore shop. Dito kami nagpunta. Kasi ang init kung doon ka sa labas magtambay. Kaya kunwari mag-shopping-shopping baka, baga kami. Yan, mga perfume. Mura lang. one B D, two B D, three B D, five B D. Mga cosmetic. Ay, mga cosmetic. Ayan, yung mahabang buhok ng aking kaibigan na sex sales lady. Parehas ko din, ano, Ilocano.
Ayan, kompleto dito. Ay, kompleto. May experience ako dito na shop eh. Sa isang sales lady dito noon. Kailang wala na, pinaalis na. Kaya itong kaibigan ko ang andito. Pero umalis na yung sales lady na yun, pinalis nila dahil nga uh, feeling siya ang may-ari.
Ayan, salamat po sa panonood. See you to my next vlog.
<laughs> Uh,
Salamat po. Diyos na lang po ang bahala po sa ating lahat.